Tara at pag-usapan natin ang isang paghingi ng tawad ni Julia kay Kimmy. Grabe, nagawa niyang lumuhod para hindi siya kasuhan. Labanan mo yan, Kimmy, inabala ka ng todo.
Welcome to Crom Cee Story.
Nitong nakaraan nga ay nagkaroon daw ng insidente sa labas ng A B S C B N sa Showtime kasi may bumangga nga ng kotse na itim ni Kimmy. Ayun sa balita, nasagi si Julia ni Julia at hindi sinas ito sinasadya. Kaya naman nakiusap na magbabayad na lang at wag na magkaroon ng demandahan. Handa si Julia na bayaran ang abala at ipagawa ulit ang kotse ni Kimmy. Kaya naman si Vice Ganda ay tumulong para magsalita na wag na manggulo kay Kimmy sapagkat tahimik na ang kanyang buhay. Sabi nga ng mga tagahanga ni Kimmy kay Julia, good, iyan dapat niyong malaman, walang kasalanan si Kim sa kalandian ng ex mong si Julia. Bakit di ha, he cheated on Kim and you Julia, iniwan niya si Bea para sa iyo ngayon. Karma mo na iyan, ginawa niyong dalawa ni Gerald and Julia. Hindi malandi si Kim Chiu, hindi mang-aagaw si Kim Chiu, hindi pumapatol si Kim Chiu sa mga ex niya. Happy na si Kim Chiu with her life without Gerald in her life. Kim is happy without Paulo Avelino, so you too, you Julia. This called karma. Congratulations to you. You don't have job. This is a learn and lesson warning Kim Chiu to you, Julia. Karma is real. Sabi naman ni Julia Cereles, tama ka, sobrang taray ni Julia and walang galang sa magulang. Kasi kahit ano pang magulang dapat irespeto. Yung iba nga di nakikita ang ama o ina since birth, hinahanap pa. Buti nagustuhan ni Gerald yung Julia ay masamang ugali. Kung magkakaanak sila, bad example si Julia na magiging anak nila. I don't like Julia for Gerald. Sabi naman ni S. Carl, mayabang kasi, ano kayon, takot mawala si Gerald sa kanya. Kasi wala nang maibigay sa kanya na mamahalin gamit at inggit siya kay Kim Chiu. Sikat na sikat siya at laos na si Julia. Kaya Kimmy, tigasan mo, huwag kang patawarin yan. Yan lang chika, at mag-like, share, and subscribe. Thank you.